Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Energy Department na tiyakin ang abot kayang kuryente dahil sa posibleng pagtaas nito ngayong tag-init. Nagbabalik si Kenneth Paciente.
Dahil sa tumitinding init ng panahon, dumoble ang konsumo sa kuryente nina Rose. Para maging komportable, dalawang aircon ang kanilang gamit tuwing gabi. At sa umaga, apat na electric fan ang sabay-sabay na nakasindi.
Eh ngayon, huwag tayong mag-expect kasi talagang malaki ngayon. Hindi mo makuwang talagang magtipid. Kasi siyempre, iniisip mo kaysa naman magkasakit ka.
Para umagapay sa mga consumer gaya ni Rose, inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Energy Regulatory Commission at Department of Energy na tiyakin na mapapanatili ang abot-kayang kuryente. Yan ay sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno at stakeholders. Katunayan, ipinag-utos na ng Pangulo sa ERC at DOE na gamitin ang Anti-Bill Shock Program ng Land Bank of the Philippines. Sa pamamagitan kasi ng programang ito, maaaring magbigay ng tulong pinansyal ang Land Bank sa mga distribution utility ng may concessional rate. Yan ay para mabigyan sila ng pagkakataon na gawing utay-utay sa loob ng 9 na buwan ang pagtaas ng singil sa kuryente sa mga consumer.
Umaapila kami dun sa ating mga distribution utility na magkusa na silang makipag-usap dun sa kanilang mga suppliers. Meron naman pong mga suppliers na may very mindful of their civic duty na itong panahon na ito ay, sabi ko nga, extraordinary times, na pumapayag na utay-utayin, i-deferred payment mechanism dun sa kanilang collection and generation charges. Makakatulong po yan para makaiwas tayo sa bill shock. Meron din tayong programa sa Land Bank of the Philippines na tinatawag nating Anti-Bill Shock Program. So kung halimbawa hindi po pumayag yung inyong generation supplier, talagang sabi niya, bayad ka na, now na. So pwede po kayong lumapit sa Land Bank of the Philippines.
Binigyang diin ng Energy Department, malaking bagay ang anti-shock bill para mapawi ang pag-aray ng mga consumer dahil sa inaasahang pagtaas ng electricity cost, bunsod ng tumitinding init ng temperatura at pagtaas ng energy demand sa bansa. Inilunsad ang Anti-Bill Shock Lending Program noong April 2023 bilang commitment ng Land Bank para mas padaliin ang pagpapautang sa mga power distribution company. Sa ilalim nito, bawat power distributor ay maaaring mag-loan ng hanggang 80% ng incremental increase ng kanilang power generation at transmission charges. Batay sa datos ng Land Bank, umaabot na sa 450 million pesos ang halaga ng loan na kanilang naaprubahan sa ilalim ng programa. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.